Wow. Ayan guys, ang ating dinakdakan.
Ano pa?
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali meron po tayong ulo ng baboy ay lulutuin ko po iyong dinakdakan. Bali ipapahiwa po natin kay Bossing bago po natin banlian.
Ito baga utak gagamitin mo rin?
Oo.
Ano baga luto mo na ito?
Dinakdakan.
Di aking hinipisan. Ihaw.
Oo. Ayos, ano eh. Ganyan ang pag-ano. Pero hatiin mo pa, Bossing, at akin munang lalagain. Pakukuluan ko pa yan bago.
Ilanin?
Kahit ano lang, isang hati sa gitna. Pakukuluan ko muna iyan bago natin ihawin. Tayo bagay, may uling pa, Bossing.
Yata.
Ayan po at tayo kukuha muna ng salay. O tanglad sa ibang lugar. Yan, okay na po ito. Ayan po at ito na po yung karne na chinapchap po ni Bossing. Ito pong ibang parte ay pwede pong panlaga. Ayan. Tapos ito po yung ating lulutuin na pangdinakdakan. Ayan, mayroon din pong utak po ng baboy. Bali, ito naman po ay nalinis na ni Bossing. Hugasan ko na lang pong maigi. Bali, nakalis na po niya ito, tainga ng baboy. Ayan po at bali magpapainit na tayo ng tubig. Maglalagay po tayo ng asin, ng tanglad, ng isang buong bawang, dahon ng laurel, tsaka po ng paminta. Buo po sana yung ilalagay ko, wala na po pala akong buong paminta. Ayan po, tatakpan lang po natin at pakukuluin. Ihahanda ko na rin po itong mga sangkap na kakailanganin ng ating dinakdakan.
Kuluan na po itong ating tubig. Ilalagay na po natin itong karne. Tenga ng baboy. Ayan. Ito po yung ating palalambutin. Palalambutin na natin. Tapos ito po yung utak po ng baboy. Ilalagay na rin po natin dito ah. Sasama na natin sa paglalaga. Ayan, at tatakpan po ulit natin.
A few minutes later.
Ayan guys, at kuluan na po yung ating karne. Hahayaan lang muna po natin kumukulo para lumambot na rin po yung karne. Ipapaibabaw ko na rin po itong atay. Ayan po si Bossing at kadadating galing fish pond at kumuha po siya ng mga bunot para sa pagdidikit po natin mamaya ng ano ng uling.
Ispan. Oo, bunot.
Ayan po at atin na pong aahonin. At ito po yung atin pa po itong iihawin. Wow! Talaga namang... Anong parte ba ito, Bossing?
Ulo din.
Ulo din.
Ay, sa may bungo.
Bali, babanlian ko rin po itong ibang mga karne na ito po naman ay panlaga. Ito po ay parte din po na yung ulo. Ito yung medyo may buto-buto.
Mabuto.
Siguro po ito sa next vlog ko na lang. Ayan, tatakpan ko po at pakukuluan ko rin po ito. Ito po yung ating iihawin. Ay lalagyan ko muna po ng kaunting asin. Saka po ng Knorr powder. Ayan guys, at bali dito po kami mag-iihaw ni Bossing sa rooftop. Inakyat na rin po ni Bossing dito yung bunot. Oh, dito po pala napakaginhawa. Mahangin. Napakaginhawa po dito sa taas. Pag sumisimo yung hangin ay talaga namang... Oh, sarap ng hangin. Grabe. Para tayo dito ini-electric panan.
<gasps> Namamatay agad ay. <laughs> Yan po aming ihawan ay galing po kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. Yan po ay ipinabili kay White. Yan, thank you so much po. Talagang gamit na gamit po namin kapag kami nag-iihaw. Namatay na.
Ayaw humangin ay.
Umandar na po dito yung kwan ah. Yung water pump. Para magkatubig po yung palayan at talaga naman pong ilang linggo nang hindi umuulan. Natutuyo na po yung mga palay.
Hindi ko ba dala ito? May pala.
Natutuyo na yung palayan.
Hindi ko ba dala ito?
Igana-gana mo lahat mamaya eh. Didikit na iyan. Oh. Oh. Totoo ba gayan pag nasipol ay nagkakaroon ng hangin?
Wow, lalo pag nalakbo. Ayos yan o hindi ayos? Yung malaki dito sa gilid. May malaki pa. Yan, ganyan. Oh, tama na.
Maganda ay maraming uling. Yan guys, ang nangyari po sa ating kamay. Dahil walang guantes. Maghuhugas po tayo ng kamay. Puro uling. Yan. Thank you, Ate Gigi. Talagang gamit na gamit po itong alababo dito sa taas. Tuwing kami magluluto dito, tapos po ay dito kakain.
At ako pinaghugas ng kamay at salamat nga po pala sa sponsor na ito ah. Kay Ate Gigi. Amin ang nagagamit pag malakas ang tubig.
Ayan, lagitikan na po ang uling. At talaga namang amoy na amoy na.
Lagiti ka ng uling. Hindi naman ito nalagitik itong karne oh.
Ayan o.
Bakit? Bere.
Ito na po yung atay. Tapos yan yung ano ah. Yung iba pang parte ng ulo.
Ito na ito.
Ito na.
Ito na ito.
Ayan po si Milot, umakyat at naamoy.
Ano po
Naamoy po yung aming iniihaw ni Bossing.
Ano po ito, kalamansi?
Oo, kalamansi. Titikman na po ni Milot yung ano ah, atay.
Kakain na po ako ng atay. Mm. Wow.
Init. Iwain na rin natin itong sibuyas. Ayan at binibiling na po yung karne. Para maluto po lahat. Maiihaw po lahat. Sarap po na ay medyo mapula-pula. Mamula-mula. Yan po at habang nag-iihaw pa si Bossing, meron na pong naluto. Ay atin na rin pong hihiwain.
Ayan po si Bossing at naghihilis na siya ng kanyang
Nakay po'y crispy ang pagkaihaw. Talaga namang sagit-sita na po yung aming iniihaw. Wow.
Ano na natin ang ating inihaw. Wow, sarap po na ito. Kahit sino makakakain na ito.
Tulong na po kami ni Bossing sa paghihiwa nitong mga karne. Para mas mabilis po tayong matapos.
Tikman mo nga, Bossing, kung malutong din naman pagkaihaw mo. Aba.
Malutong. Ang sarap.
Wala pa yung rekado ha. Lalo kapag ka nalagyan natin ng rekado. Ayan guys, at ito na po yung mga sangkap para sa ating dinakdakan. Ayan, ito na po yung ulo ng karneng baboy. Tapos meron po tayong siling green, katas ng kalamansi, siling labuyo, dahon ng sibuyas, sibuyas, tapos ay luya, tapos meron pong utak ng baboy, tapos lalagyan din po natin ng mayonnaise. Tapos ito po, may paminta, toyo, at liquid seasoning. Ayan. Ayan po, at si Bossing po ang ating pagtitimplahin.
Ano natin ilalagay na una?
Yan muna ang kalamansi. Katas ng kalamansi.
Ba, pag hindi natin ibinulubod, hindi malalagyan yung iba. Kaya dapat pakalat. Wow.
Lalagay na rin po natin itong siling green. Saka po itong luya. Lagay na rin po natin yung sibuyas. Saka po itong siling labuyo. Lalagyan din po natin ng tangkay ng sibuyas. Tapos po ay ng Knorr liquid seasoning. Ayan. Para po mabango itong ating dinakdakan. Ilalagay na rin po yung utak ng baboy.
Haluin na po natin.
Hahaluin na pong maigi para yung utak at saka yung mayonnaise ay lumahok na rin po dun sa karneng baboy.
Mayonnaise.
Wow, sarap.
Halo-halo na yan.
Halong-halo na.
Oo.
Mas ka dito. Ayan guys, ang ating dinakdakan.
Ayan po at kami bumaba na ni Bossing at walang kutsarita pala sa taas. At titikman na daw po ni Bossing. Ano lasa?
Para sa akin, ayos na. Titikman ko po ulit ang isa. Ang sarap.
Ayan guys, at magpapatikim po tayo dito sa kabilang bahay. Tia Flor! O, tikman mo po ang aking dinakdakan.
Ano naman? Ay, talagang mayroon na ng mga recipe. Hoy, salamat. Iya, may pang, ano ang mga, may, uy, nakasarap ng timpla ni Ini. <laughs> Hindi.
Bibigyan ko din po si Ate Huya. Ate Huya! Ate Huya! O, tikman mo ang aking dinakdakan.
Aba, may ulam. Ba, masarap na yun. Nakakawili. Oh, Isay! Masarap po sa inyo. Kalan yung baboy na naman.
Sarap pulutan.
Oh, Isay, oh, tingnan mo. Ang dinakdakan ng ninang. Masarap, karneng baboy. Yung ulo.
Kakamayin ko na po.
Mm. Mm.
Parang sisig.
<laughs> Daig pa nga. Yung nabibili sa bayan na yun.
Sarap ng sisig. Tita, salamat po.
Mm.
Kain po yung dalawa.
Kain po tayo.
Kain po tayo. Hindi ang
Ano kayo masarap, mama.
Si Kim naman po ay nasa school pa. Tapos ay kami po ay papunta ng Nakar. Ay yung dalawa pinakain ay kami ni Bossing ay busog pa. Mamaya na po kami kakain.
Kain po tayo. Sarap.
Mm.
Sarap. Malinamnam.
Kain po tayo. Hmm? Sarap.
Sarap.
Sarap. Masarap po.
Ito po mga may dadalhin sa Nakar.
Maanghang. Maanghang milot.
Kulang po.
Sarap.
Bebe, kain na. Kabidyo call ko po si Idro.
Malutong po.
Kain na, mahal ko.
Sige po.
Nagsaing ka na diyan?
Naka, oo po. Naki masarap po ang ulam diyan. Ako nagugutom.
Kaya nga. Habang nagluluto ako kanina, eh, kinaalaala ko.
<laughs>
Ayan po, at nandito na po tayo sa kanananay. Sila po ay nanonood ng TV. Oh, may dala akong ulam, Mador.
Oo, ini iyan.
Ba, libre ya.
Dinakdakan. At saka yung niluto ni Milot na ano yung isda.
Hindi na tayo makapagluto ng ulam.
Ah, libre na ang ulam. Sinaing na lang ating lulutuin. Isdang may santol at saka,
Pwede ka na naiunan na yung galunggong.
ay, ito ah.
Ayan na nga po yung dinakdakan.
Ito yung baboy.
Tama-tama sa akin yan mamaya. Paborito ko.
Salamat, may ulam na.
Antayin lang po natin si Bunso.
Oo, at nang makakain na.
At, natin na. Ayan, at nandito na rin po si Bunso kadadating.
Wow, ano yan ate?
Ulam, Bunso.
Dinakdakan.
Oo, oo.
Wow, ito masarap. May ulam na.
Ang Ate Leia.
Wow. Ba sa ate Lay nasa Umiray?
Nasa Umera eh, yun, bukas pa ang dating.
Oh, bukas pa ang dating.
Bukas pa. Ay, si Kadilag, Bunso.
Sayang. Ay, si Cadillac ay nasa kanila na.
Ah, nag-alis na.
Oo. Ay, hindi po. Wala po siyang pasok ngayon.
Ah, hindi pumasok.
Ito, masarap nanay.
Magpalit ka na, Bunso, ng damit at makakain na.
Kain na.
Oo, tayo makakain at masarap ang ulam.
Salamat.
Oo, kain na.
Ayan guys, at kakain na po. At ito nga po ang ulam, yung dinakdakan. Tapos yung luto ni Milot na may santol na isda. Tapos ito po ay luto ni Becca, sinantol. Tapos ay may togi. Kanino pong luto ito?
Kay Pikong din kanina.
Kay Becca rin po. Ayan, at may sobra pa pong ulam sila kanina.
Ano mo nanay?
Ayan, kakain na po. Mag-pray ka muna, ate Mahal.
Mahal mag-pray. Amen.
Amen. Kain na, Bunso.
Ah,
Bunso.
Ala na si Baronto ni Batutoy.
Ay, oo nga.
Ah, kain na. Ayan ang gusto ko ah.
Sino natawag?
Ito po ang gusto ko ah.
May diniliver na konti ay.
Na.
Bigat.
Kakain na rin po.
Ah, kay parang Mari bayad na.
Tikman mo ito ang aking luto. Di, medyo maanghang nga lang.
wow.
Okay lang sa inyo maanghang.
Kaya Linda, may pills kayo?
Oo.
Sarap po.
Nakain pa pala. Mamaya na, nakain ka ba?
Bukas pa ba kayong tindahan doon?
Ay, ano?
Pills nga dali ng
Si Mahal, nasa si Mahal.
Anong kulay?
kulay pink.
Mahal, ikaw mo nga.
Yun lang naalala ko.
May nabili pa po. Kahit, kain po.
Kain.
Kain.
Mahal.
Kahit sarado na po ang tindahan ni nanay, may mga
Na naman ate.
Naihila.
Ah, sandali lang.
humahabol pa po. Oh, buso doon ka, buso.
Ay, ikaw ate, kain na.
Oh, sige, buso, mamaya ako.
So, hindi na nagdating kami nag...
Nakapag-drawing ka ba?
Oo nga ga.
Oh, yes. Mahal.
Thank you, Ate Nels.
Isda po yung tatay.
Maga pa nga
Pink nga.
Pink na pink. Tingnan mo yung ano.
Basta isang tayo.
Mahal, kain na pa rin. Wow.
Ito, dala mo yun. Suklian mo na.
Taba.
Ay, ma, hindi pala Sige, mamaya.
Kaya ko, Eric. Sarap.
Sarap po. Thank you po.
Thank you po, Tita.
Ikaw baron to.
Sarap po. Thank you po.
Kami ng ulam, kaya kami nagkaroon at kami nakain.
Sabi ko, ate,
Kain, kain.
sabi ko pagligaw ko, ate, sarado na.
Eric, ikaw, kain na.
Sige, kakain na din ako.
Kaya ko, Eric.
Oh, sige.
Abay, magkano ang sukli mo?
40.
Oo, tama. Kala ko 50 ang isa.
Salamat.
Mahal kain at masarap ang ulam.
Tira na lang, Kuya Becca, ng ulam. At nasa bayan.
Sarap po.
Mapahang din siguro yung drink, kaya ako na.
Mapahang po.
<laughs> Gusto ko ka pa, oh, marami pa.
Sarap.
Ilagay, ari ilagay sa rep at masarap pagka malamig.
Oo.
Yung ganito. Sarap ang dinakdakan. Yes.
Okay lang po wala.
Oh, ano na, kain na.
Sige, boss.
Ikaw eh.
Kaya po si Batutoy at dumating na. Kumain ka na rin.
Opo.
Ayan po si Becca at dumating na.
Oo,
Pinagtira ka ng ulam.
Thank you so much.
Wala doon pagkain, may pride.
Sarap. Malutong.
Yan ay akin munang pinakuluan sa tubig na may mga rekado. Saka namin iniihaw.
The best. Parang pangpulutan yata. Ito sarap.
Dalhan po natin ng pulutan. Yung mga nagiinom dito sa harapan na. Oh, parang Edgar.
Uy, at iba eh. Kadali mo rin.
Salamat. Aba.
Tikman mo muna.
Pare nung
Siting siya.
Naka mo na nasumot, baka mamaya. Ate Tiki, may naubusan ka na.
Okay.
Aba,
Hindi makuha lasa.
Bakit malasahan?
Hindi makuha lasa.
Parang ayaw ko na ilagay dito.
Thank you.
Pati mo kay pare dito.
Ano ba ikaw? Para
Kasi nagluto na yan.
Ate, may
Ikaw niluto yan.
San Pedro.
Avocado.
Kasi pare naman ay ilang buwan pare?
Apat.
Apat.
April, May, June, July.
Oh, may pa ako mag-abroad na lang.
Ay, August na. Oh.
May pa ako mag-abroad.
Sabi naman.
Kaya pala dumagat sa kuwan na, sa Lubayat. Ba, hindi pa naman, sabi, eh, sabi ng dumagat.
Tiga, dalawa.
Ay, dalawa, Babae, dalawa, maga-maga.
Payat.
Mga alas 8 ng maga.
Nakapampanta, kay payat.
Sabi nung babae, Aba, oo, sabi nung babae dumagat ay, eh, ay parang lakad tayong dumagat.
Narinig ko pala yun. Lakad. Dumagat.
<laughs> Ay, dumagat naman siya.
<laughs>
Ay, lasing na yan.
Wala nakakakain.
Sabi ko pare.
Meron tayo dyan, meron tayo. Magandang ang gana talaga may
Bumili ako kanina sa bayan.
Tayo sa mga minsan na tayo sa Tanauan magkukuha.
Magdudumagat.
Magdudumagat. Aba, doon naman napakaraming dumagat sa Tanauan.
Di nga, maganda rin sa tapat na dyan nga eh. Sa may bukuan na eh. Aba.
Hindi tayo bababa doon. Pare, kaya mo bababa doon sa ganito yung
Oh. Hindi pa sa ano, open.
10, isang
Wala pa isang kilong alimango yun. <laughs> Wala pa.
Magsilayas na nga kayo dito kay mga istorbo. Ayoko mag-e-edit. Kay mga istorbo. Walang magawa si Lola. Mag-e-edit si Lola. Ay, walang magawa si Lola. Ay, lumayas dito sa kwarto ko. At kay mga istorbo. Ako mag-e-edit. Wala kaming magawa.
Nagpapabuhat.
Wala kaming magawa. At kay mga istorbo. Tawa ka pa ng tawa. Para ka nakakaloko. Si Lola ay mag-e-edit na. Wala nang nagawa. Oh, ay, halika na, halika na. Ay, sus, ay, sus. Oh!
Alam.
Nasama na. Halika na, halika na. Ay, sus, halika na. <laughs> Gusto kalong. Wala nang magawa si Lola. Oh, halika na, halika na. Halika na. Oh, akin na yung kamay mo. Halika na, baby ko. Kaya abot yung kamay, oh. <laughs> Nabangon. Halika na, halika na. Halika na, halika na. Halika na po. Oh, halika na. Halika na. Halika na. Oh, halika. Halika na. Halika na. Wa. Mahal ni Lola. Wa. Mahal ni Lola. Wa.
Anong peekaboo?
Pika, peekaboo. <laughs> Pika, peekaboo. <laughs> Pika, peekaboo.
Kidya. Ano pa?
Abo.
Uling.
Abi. Yak ah. Pero nung remote. Eh, eh.
Nakakilala na lolo.
Sasama ka ba sa pispan?